So, eto pa rin yung ulan, no? Ang lakas. Hindi ko alam kung mga thirty, one hour, one hour and thirty minutes na siguro. Oh. Kawawa naman yung mga tinanim ko. Nabasa. Kaninang nagtanim ako ng mga native, mga napier, mga madre de agua. <coughs> Diniligan ko kasi super init. Nagbuhat-buhat pa ako ng timba. Buti may gripo doon, medyo malapit lang. Tapos umambon. Sandali lang, ambon lang, mahina. Tapos umaraw, mas lalong umiinit, parang may heat wave. Naligo ako kasi parang kakaiba yung init eh. After one, one hour, two hours siguro, ayun na, umulan na na napakalakas. Oh. Kaya pala kanina parang ano, ah, may nakikita ko sa ano, sa parang may mausok o di kaya uh, ano siguro fog. Kasi oh, umambon ng sandali, tapos sobrang ano, sobrang init. Pag ano ko sa mata ko, naligo ako, paglabas ko ng C R, parang foggy, sabi ko, parang ang daming usok. Tapos mamaya-maya nagdilim na sa ano, sa north, sa uh, Laod. Sa west pala. Sa west lang madilim. Pero sa east, saka sa south, sa Daya, sa Kabagatan, hindi eh. Parang kahalahati lang. Pero nung umulan, sobrang lakas naman na, oh. Hindi na tumitigil. Pumasok na yung tubig sa bahay namin. Sana kung may pera lang ako, tataas ko yung bahay namin. Para hindi pasukin ng ulan, ng tubig galing sa kalsada kasi walang yung kalsada namin. <coughs> Pumapasok yung ulan sa loob ng bahay namin kasi mas mababa yung bahay namin sa kalsada. Ayan o, ang lamig. Super init talaga kanina, kakaiba. Parang heat wave. Sayang, ang sarap sana maligo sa ulan kung nandito yung mga anak ko. Si Francis, si Kaya, tsaka si Wabi, tsaka si Colien. Ay, ang sarap maligo sa ulan kasi ang lakas. Ang lakas ng ulan, no? Ngayon lang ako nakakita ng ulan na ganito kasi pag nasa Manila ako, wala, nasa loob lang. Hindi kayo nasa ospital lang lagi. Kaya ngayon lang ako nakakita ng malakas na ulan talaga sa Sa, sa ano, sa surrounding. <laughs> Kasi bihira ako makakita ng ulan. No? Pati yung doggy namin, American Bully namin, giniginaw, oh. Hello! Hello, mahal! Hello, mahal! Ginaw ka na? Eh, naulanan na yung mga mulabe na bench natin. Pero hindi naman maano yan kasi matibay yan sa ulan. Ang hirap kasi buhatin. Pag binuhat namin ni Manong Haron nun, nilagay namin sa pwesto, <laughs> hindi ko kaya. So, dahan-dahan lang ginawa namin hanggang mailagay namin doon. Nasisilungan naman. Pero natatalamsikan yung mga paa niya ng ambon o di kaya ulan. Dito kayo sa harap. Dito, oh, grabe oh. Yung, yung motor ni, ni Howell oh. Naku, baka mabasa yung cellphone. Ang lakas pala ng hangin dito. Oh. Super lakas naman to. Problema yung mga nagpapalitada. Sira na siguro yung pinalitadahan na ano, bakod. Pero ang init kasi sa kaninang umaga, hindi naman nila akalain na uulan eh. So yan po, mapupuno tong swimming pool ng tubig. So pwedeng mag-order ng ano, siguro hito. Yun na lang lalagay natin dito sa swimming pool. Hito. Mahal kaya ng hito sa amin. Hito, wala pa nga nagtitinda eh. Bibili sana ako ng sampung kilo para ilagay sa ano namin, hito fish pan namin. Ito try lang namin. Sabi ng kapatid ko, tapos papaanakin namin para hindi na kami bibili ng fry. Ang problema, walang nagbebenta dito eh. Kaya sabi ko, maglo-loan nga ako. Tapos bibili ako ng limang libong kilong ano, hito. Tapos magra-rappel na lang kami dito. Maganda kayang idea yon. Try natin pag may pera tayo. Sana kung may lotto dito, pwedeng tumaya eh. Problema, wala naman. Weteng ata meron, pero hindi ko natsyatsambahan. Hindi na lang, maliban na lang kung matsambahan ko yun, hindi tataya ako kahit twenty pesos lang.
Kahit ten minutes lang na ano, vlog para maipost ko. Ito yun ulan sa Buguey, Cagayan, Philippines. So, buti na lang nandito ako kasi yung kasama ni Mamang sa bahay, may sakit din yung nanay kaya hindi nakakapunta. Kawawa naman. Mamaya-maya siguro wala nang kuryente. Buti charge ko mamaya itong cellphone. Buti may charge pa to, sixty percent. Oh, sa lakas ba naman ng ulan na yan, baka mawawalan ng kuryente. Etong, hindi ko alam paano ito gagawin ko dito sa solar eh. May solar naman kami oh, naka-charge kanina. Pero sinilong. Sinilong ko muna. Ayan. Ang kinakatakot ko, baka tamaan ako ng ulan, ng ano, ng kidlat. Kulog. Ang lakas ng kulog saka kidlat. Yan, mabubuhay naman na siguro yung mga tinanim ko kanina. Dadamdam ko lang. Diniligan ko pa kanina kasi ang init. Nagtanim ako ng ano, dalawang papaya, uh, malunggay, <laughs> sinabi ko yung malunggay. Sabi ko para pag nagkati ng manok, saktong pang tinola. Yun. Tapos yung mga napier sa Madre de Agua, pinagdilig-dilig. Although umulan naman nung bagyong ano, Goring, napakalaking, napakalakas na ulan din, napalakas na tubig ang dulot. Pero halos one week ng ano eh, five days nang walang ulan. Umaambon, sandali lang, konti lang. Pero ngayon, eto, napakalakas oh. Pero yun, pangatlong vlog ko na to, ng tig ten minutes, thirty minutes, twenty minutes ngayon isa eh. Tapos naputol pa ng thirty, so magdadalawang oras na siguro yung ulan. Ang lakas. Parang ang daldal ko ah. Tama na nga to. Sige, bye-bye po. Yan, binidyo ko lang kung paano mag video pag umuulan. Ulan sa Buguey, Cagayan. Cabaritan, Buguey, Cagayan. Naku, yung mga baboy pala, mga native pig. Kawawa naman sila, no? Pero may ano, may bubong yung mga sila. Nagpapalitada ng ano.
Ay, nakakatakot talaga yung kidlat. Yan na naman yung kulog. Medyo humihina na yun ano. Ambon. Ay, ambon yung ulan. Mahina na. Gusto ko sanang lumabas, titignan niya ano. Dito, ano, Kito Pan. Kung gaano na kasi umapaw. Buti na lang, wala pa kayo nailagay na fry. Fry. Ang bibili naman sana namin yung malalaki. Pero kahit maglagay kayo ng fry, <coughs> sakto sa December, pang December, kahit ten thousand siguro or twenty thousand na fry. Pero balak namin luluwagan yan kahit eight by twelve siguro. Dalawang eight by twelve. Sinuggest ko sa kapatid ko. Kasi sabi niya malaki, mabilis daw mawala yung tubig. Sabi ko dati nung May, mabilis bumaba yung tubig kasi ang lalaking crack ng lupa. Dahil biruin, tatlong buwan na walang ulan, tapos maglalagay ka ng, ano, ng tubig doon. So, nawawala ka, maglalagay ngayon, no? fifteen hours, wala na. Pero ngayon, no, nung ano daw, nung bagyong Egay, malakas yung hangin, pero walang masyadong ulan. Kaya napuno, nawala rin yung laman. Pero tong si Goring, yun, lumampas hanggang tuhod sa pilapil ng ano, ng Kito Pond. Eh kanina, hindi naman ano eh, bumaba ng konti. Pero ay, ito na naman, umulan na naman. Baka mabas na ano, na umapaw na rin yun. Nagtanim ako ng kamote doon, kamoteng kahoy, kamoteng baging, yung Madre de Agua, saka, saka yun ano, yung gabi. Kasi palagi pinapanood si, si, ano, si Biyaherong Batanggenyo. Kaya nagtanim ako ng ano, yung San Fernando na gabi. Siguro kapagtanim ako mga trenta na piraso. Para next year ulit, titignan natin kung madami, kung anong kakalabasan sa yung kamuteng kahoy. Kamuteng kahoy, baka hindi, ano, mabubulok yan kasi tubig, ang lakas, lakas ng tubig. Kala ko kasi yung tambak nun, yung pinag, ah, kanan ng lupa sa Kito Pond, nilagay doon. Kasi bukid yun eh, na nabahain talaga. Nilagay sa tabi niya, kaya tumaas. Kaya sabi ko, yun, pwede magtanim dito ng kamuteng baging sa kamuteng kahoy. Para next time na magbabakasyon ako or next month, kasi tingin ko, kailangan ko rin na uuwi dahil walang kasama lagi yung mother ko dito. Malungkot siya. Pinapat, papasaya ko siya, pero kahit napapayaman, napapasaya, makita mo niya in pain talaga yung neck niya. Eh, hindi ko lang pinapakita na Yung bukol niya, um, may bukol. Mm, kaya kapag yun yung pinag-usapan namin, umalis na lang ako tapos na-encourage ako na mag-take ng gamot. Pero dumadaan ano, yung pagkain niya, biniblender namin yung mga, ah, taba ng isda, yung karne, saka ano, lumalakas naman siya kasi gusto niya gumaling. Kaya yun, tuwang-tuwa ako every now and then. Kapag tapos akong nagtanim, two hours, three hours, bumabalik-balik ako kasi nasa likod lang naman ako ng bahay para matignan siya. Kaya eto. Kaya naman yung kulob, yun humina na siya, kulob na lang, kidlat, ambon-ambon, ay paulan-ulan. Pero tumigil naman na, tama na yun. Ayan, September four, Kabaritan City, Cagayan. Alas kwatro ng hapon, parang gabi na. Ang lakas pa rin ng ulan. Yung net na nilabas ko para ayusin ko sana, ayan, nabasa na. Eh, mukhang mabibitin ako kasi ang dami ko pang itatanim na naputol ko na kamoteng kahoy. Saka yung napier, saka Madre de Agua. Yung naputol kong dahon ng Madre de Agua, hindi ko pa naipapakain sa mga native pig natin. Hindi ko kasi na-vlog lahat para, ano, wala kasi akong kasama dito sa pag-vlog. Kinakapos tayo ngayon. Kung gustong mag-invest ng hito sana, o kung gusto nyo mag-invest ng hit, hito, hati tayo sa kita. Pambili natin ng fry at saka feeds, mag-alaga tayo kahit sampung libo, five pesos ata ang isang fry. Eh, kung bibili tayo ng ten thousand, magkano yun? fifty thousand. Tapos, ang ano, pagkain yun, three hundred thousand to four hundred thousand siguro. Tapos, pwede na magbebenta sa November, December. Yan. Pero palalakin muna namin yung pan natin kasi ang pan natin dalawang ano eh, three by twelve, ay four by twelve ang lawak, dalawa magkatabi. Yun yung suggest ko dati, suggestion ko dati sa kapatid ko. Ayun, konti na lang, matatapos na siguro yun ulan, ambon. So, bye-bye po. Blinag ko lang kasi ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito kalakas na wala, kapag sa Maynila kasi sa loob ng bahay lang po ako eh. Bye-bye po. Bye-bye.